Ayan na. Yung horizontal niya, ayan pa lang. Yung ginagawa namin dito ano, ang kalsada. Ganito siya kadikit yung ano, ang bakal twenty twenty. So lalagyan pa ng horizontal yan. Tapos taas pa, double yan. Kaya ganun ka ano, katibay yung kalsada nila dito. Ito na mga kamister yung ano, ang simula ng pagbakal namin. Ayan, oh, walang tipid-tipid sa bakal yan. Ayan na, nagkasa na kami ng ano, pangalawang bakal sa taas, yung pinaka-double niya. Daming bakal. Ah, dalawang dugtong pa lang kami. Ayan na yung gawa namin mga kamister, oh. Good morning sa inyong lahat mga kamister. Alas kwatro bente na. At natapos namin yung aming mga bakal na dala. At wala na kaming magamit bukas naman. Ayan.
So yan na yung ginawa namin. Mula kahapon, alas dose. So tapos kami hanggang alas kwatro na ng umaga. So hindi siya madali mga kamister kasi double shot at saka twenty twenty yung spacing. So sobrang ano niya, sobrang matrabaho din. Ayan. So hanggang dito na lang mga kamister ko. I love you all.
The next day.
Ano? Okay na? Okay na, sige na. I-mix mo muna. Ayan, may boss kami mga kamister ko. Ayan o, may baka na lahat. Let's go! Ayan, meron tayong alalay bako para hindi mahirapan yung mga ano, bata natin. So, yun na nga mga kamister ko, ang ating buhos ay apat na mixer pa lang. Yan lang yung tinakbuhan niya. Eh makapal po yung ating buhos. So ito na yung ano natin, binubuhusan. Mamaya ulit tayo mag ano sa inyo, mag-update. Ayan. So good morning sa inyong lahat mga kamister ko. <laughs> Alas singko kwarenta na. Hindi pa namin natatapos buhos. Sinabutan na kami ng umaga dahil sa madalang yung dating ng aming ano, mixer. Dahil may kasabay daw kaming building na binubuhusan. So ayan, bali nasa ano pa lang to, one hundred plus, one hundred plus na ano, haba. Nabutan na kami ng umaga, araw. Ayan o, maliwanag na. So hindi ko pa alam nito kung tuloy-tuloy pa to. Mara-, medyo mahaba-haba pa eh. Ayan o. Ayan pala yung napipinis namin. Ito matagal din matuyo. Ayan, ah, tabayanan natin yan mamaya kung abot pa kami ng alas siyete o alas otso. Kasi tatraffic na dito yung ano, yung kahabaan nitong Roxas Boulevard. Baka i-open na ta i-open na namin mamaya ito. So, malalaman natin mamaya. Ayan mga kamister, isang truck na lang. Ito na lang oh. Maya maya, tapos na yan. Oh, Lunes na lang tayo magkita mga kamister ko. Bye-bye.